Rice update tayo ngayon mga pangga. So punta tayo ngayon sa aming palayan at ipakita ko sa inyo kung ano na yung sitwasyon namin sa aming palayan. At medyo may konti kaming problema sa aming palayan at ipakita ko sa inyo kung ano ito.
Andito na tayo ngayon mga pangga sa palayan namin. So ito na yung palay namin mga pangga. Mayroon ng mga bunga. Pero hindi sila masyadong malusog ngayon mga pangga. Hindi katulad ng dati na medyo malusog-lusog yung palay namin. So ngayon ito lang siya ngayon. Pero may ano naman siya mga pangga, o may kunting tubig na sumusuporta dito at tumadaloy patungo sa aming mga palay. Pupunta tayo sa itaas mga pangga at ipakita ko sa inyo kung gaano ito ka ano mga pangga ba. Kaliksi yung mga palay namin. <laughs> Pero hindi pala mga pangga, o konti lang yung bunga niya. So ito ngayon mga pangga, yung ipakita ko sa inyo yung sitwasyon namin dito sa aming palayan. May maraming mga manok mga pangga na kumakain dito. So manok ng kapitbahay. So ayun mga pangga, naabutan natin yung mga manok na kumakain dito sa aming palay. So kita nyo mga pangga, binabato ko para makita nyo kung gaano kadami yung mga manok na kumakain dito. Hindi lang manok mga pangga, kundi pati mga baby mga pangga. Meron silang maraming baby at pinapakain nila dito sa aming palay. So nakita nyo mga pangga, nagbali-bali yung mga palay namin. Pinagsabihan na namin sila mga pangga na ikulong yung mga alaga nila, pero ayaw pa rin nila mga pangga. So ayun, ito yung pinaka problema namin sa aming palayan ngayon. So hindi namin alam kung meron pa bang matitira nito or wala na kasi ganito yung sitwasyon niya. Habang papahinog na ay unti-unti namang kinakain ng mga alaga nilang mga hayop tulad ng manok at saka bibi. Hindi namin alam mga pangga kung ano na ang gagawin namin kasi hindi naman nila kinukulong yung mga alaga nila kahit na nagbubungahan na yung mga palay dito. Pero laban pa rin po tayo mga pangga kahit ganito yung nangyari dito sa aming palayan. Pero continue pa rin tayo at patuloy. Meron naman siguro matitira dito <laughs> kahit papaano. So, Diyos nang bahala sa kanila. <laughs> Wala na akong pakialam mga pangga kasi ma-stress lang tayo pag lagi nating inaalala itong palay namin. So ito na mga pangga, maghintay na lang kami na maani ito. Malapit na ito mga pangga, ngayong katapusan ng buwan na ito ay pwede na itong anihin at makakain na kami ng bagong palay or bagong kanin mga pangga. So ito pa mga pangga, oh, may malaki silang baboy dito sa gilid. So ito na mga pangga, ipakita ko din sa inyo mga pangga dito sa paligid namin, sa aming palayan, kung gaano kaganda ng view dito mga pangga. Kahit papaano mga pangga ay mawala yung stress natin. No, mawala yung stress kasi yung mga pangga, oh, kahit ito pa yung palay namin, mga maliliit pa, hindi sila malulusog, konti lang yung bunga. Ay ito pa, kinakain pa ng mga hayop, oh.
Pero okay na rin ito mga pangga, at kahit papaano ay meron naman sigurong matira at continue pa rin tayo sa ating buhay. So hindi tayo padala sa anumang mga uri ng problema na dumating sa ating buhay mga pangga. Kaya go go lang mga pangga para hindi tayo ma-stress. So ito na mga pangga ay ilibot ko kayo sa aming palayan. Kaya pala mga pangga, yung palay namin ngayon dito ay hindi masyadong malusog kasi marami itong mga damo-damo mga pangga. Hindi namin na-control yung tubig at hindi kami nakapag-spray ng para damo nung itinanim ito. Kaya ito naagawan yung palay natin sa abono ng mga damo-damo kaya hindi masyadong malusog yung palay. At ngayon mga pangga, ginunahan namin at hindi na naisalba lahat, kaya ito yung palay namin ngayon. At ngayon mga pangga, ipakita ko rin sa inyo yung dalawang kahon na hindi namin nataniman. So ito yun mga pangga, dalawang kahon. Maraming water lily. Pero pinag-sprayhan na namin yan ng pangpatay damo mga pangga dahil pagtamnan namin ngayon ng sitaw. Pagtamnan namin ni Madam. So itong dalawang kahon, sitaw ang itanim namin ngayon para sa aming pag-garden. Kaya mga pangga, ito sirang-sira na sa pag ano ng mga kalabaw dito sa kapitbahay. Ito yung nangyari. So ngayon mga pangga ay para magamit na natin yung dalawang kahon ng lugar dito ay amin ang pagtamnan ng sitaw. So hinihintay na lang namin yung mag-aararo dito mga pangga at para matamnan na natin ito dahil ipaano namin ito, ipaararo ng kalabaw bago pagtamnan para mas mawala masyado yung mga damo-damo at mabuti yung pagtubo ng ating sitaw. At dito naman mga pangga, may isang kahon kami ng palay dito na iba. So ito dito mga pangga, medyo maganda-ganda yung tubo ng palay natin dito kahit papaano. So ito na mga pangga, oh, malapit na ang mahinog at okay-okay na yung palay natin dito mga pangga. At yung ginamit pala namin mga pangga sa gilid-gilid ng aming palayan ay niround upan namin, inisprihan namin mga pangga ng pampatay damo. Hindi namin nilampas, inispray talaga mga pangga para okay-okay yung mga damo ba mamatay tuluyan mga pangga at hindi na makapag ano yung mga daga dito. At yun mga pangga, yan ang palay din nila ni Manang Alma. So yun, malapit na din at magkaano na kami mga pangga. Ilang araw lang yung agwat namin sa aming palayan ay pwede na ring mag-ani mga pangga.
Malapit na din mag-ani si Manang. So yan din yung kay Papa. So yan pala mga pangga, yung marami kakahuyan, yan po yung area pa namin, pasaka doon sa pataas sa bahay namin. So maraming kahoy, kahoy na auri, yan mga pangga, auri. So marami kaming kahoy dito. Kaya yun mga pangga, walang problema kami sa kahoy dito. At ito naman mga pangga, ipakita ko sa inyo yung pinaararo namin ni Madam noong nakaraang araw. So ito, pinahan tractor namin mga pangga, at plano namin dito ay pagtamnan namin ng mais. So papunta kami sa, by Monday siguro mga pangga, ay pupunta kami sa may DA mga pangga. Manghingi kami ng buto ng mais. Kasi balak namin dito ay mais yung itatanim namin dito dahil unang pagtatanim pa lang ito ng area na ito mga pangga at pinararo namin. Kaya hindi pa masyadong mataba yung lupa. Okay-okay siguro ito sa mais mga pangga at lagyan lang namin ng pataba yung mais.